Welcome back ulit sa ating mga isda, no? Walang yung isda kung walay isyaw. So yan, no? So ngayon mga kaisda, no, ay pakita po natin kung paano nga ba gagawa tayo ng uh, Lairytail na red blood mga kaisda, no? So paano, ano ba yung uh, gagamitin natin para tayo makagawa ng mga red blood na, na Lairytail mga kaisda. At syempre mga kaisda, no, uh, ipakita talaga natin yung video na yan. So yan, no, at bago natin pakita mga kaisda, ako po nagpasalamat sa lahat ng mga kaibigan na wala sa mga sumusuporta, no, sa mga katawag dyan, sa mga uh, kakuhabis dyan, maraming maraming salamat, no. So yan, pakita po natin mga isda. So ito na mga kaisda, no, kung paano nga ba gagawa ng mga uh, Lairytail na red eye kung wala po kayong uh, tawag ito, yung uh, red eye talaga na Lairytail, no. So ano nga ba yung ating uh, gagamitin na materialis mga kaisda, no, kung gusto niyo talaga maging uh, ganitong dorsal. So yan mga kaisda, oh. Nakikita nyo, di ba? So yan, yan po ay uh, F C type na kanyang uh, dorsal mga kaisda, no. Ito yung um, Lairytail, uh, tawag ito, male po yan mga kaisda, ito ay yung female. So yan, sayang lang yung hindi natin nakuha yung uh, ganyang klase na uh, male mga kaisda. So yan, no, atin na po mapakita kung uh, anong gagawin natin kung wala po tayong uh, materialis na tawag ito na Lairytail na red blood. So yan, kung paano gagawa ng uh, Lairytail na red blood. So gawin nyo mga kaisda dito po natin, no. So ito po talaga yung uh, tawag ito mga kaisda, yung uh, tawag yung mga materialis na gagamitin natin. So yan mga kaisda. So kung gusto nyo talaga mapa matawag ito mga isda, mag uh, palabas na mga Lairytail mga kaisda, so gamitin nyo mga kaisda yung uh, tawag ito, yung kuwako na Lairytail at saka yung firecracker. Kung wala kayong firecracker mga kaisda, okay lang, no? Basta yung uh, gagamitin nyo lang ay yung uh, kuhako mo na Lairytail mga kaisda. O yan mga kaisda, di ba? Kung mas maganda mga kaisda, mas maganda talaga sa akin, mas prepared ko yung uh, firecracker yung ipapahabol nyo para makuha nyo yung dorsal na kagaya nito mga kaisda. Oh. So, ito mga kaisda, pag once na anak ito, ito yung uh, tawag ito, yung kuhako natin mga kaisda. Pag once na anak yan, uh, halos uh, ninety percent talaga is color uh, red.
So, taas yung chance, uh, chance niya na mag-anak uh, na mga Lairytail mga kaisda. Dahil uh, tawag ito mga kaisda, yung male kasi, uh, female kasi natin mga kaisda, Lairytail. So nasubukan na, na din kasi natin mga kaisda dahil uh, malapit na naubos, uh, malapit na ubos yung ating mga Lairytail dati. So ginawa po natin, uh, nag-project ulit tayo na magpalabas ng mga Lairytail na red blood mga kaisda, no, dahil marami na din kasi naghanap mga kaisda. Kaya ulit no, kung wala po kayong uh, tawag ito na Lairytail na uh, red blood mga kaisda, kung gusto nyong gumawa, ito lang yung gawin nyo mga kaisda. Oh. Firecracker, uh, i-cross nyo sa Kohaku mga kaisda, no. Red eye, mas maganda red eye talaga mga kaisda, red eye to red eye, para yung anak is red eye din talaga. Dahil pag once na dark eye ito mga kaisda, kunwari dark eye yung ipahabol natin sa ating uh, Lairytail, so mas matawag ito, mas marami talaga yung uh, dark eye talaga nalalabas. At siyempre mga kaisda, hindi talaga kasimpula ng ganito, no. So ito pala mga kaisda, pag once na anak yung ating Kohaku, yan, anak yan, hindi lahat talaga na solid pulang pula. So isi-select mo lang yun mga kaisda, uh, tapos i-inbreed mo lang, lalabas yung mga kulay uh, pula na din. So yan lang mga kaisda, no. So yan, sana may kaunti kayong natutunan mga kaisda sa ating uh, kaunting tips kung paano magpalabas ng uh, Lairytail na red blood mga kaisda, no. So yan ha.
So yun lang mga kaisda, no? Sana may kaunti pa kayong uh, natutunan sa ating uh, another tips na naman mga kaisda kung paano magpagaw- magpalabas ng uh, Lairytail Red Blood mga kaisda, no. So yan, ingat po tayo palagi mga kaisda at siyempre God bless po sa ating lahat mga kaisda.
Shout out my customer in Calinan. Shout out my idol. Shout out, shout out sa ating customer dyan sa Calinan, no? At siyempre, shout out sa ating customer ulit sa Calinan. At siyempre, shout out to my team.